Taliwas sa inaasahan kahapon ni La Trinidad Benguet Mayor Romeo Salda na pagsisimulang pagsasaayos ng DPWH sa mga butas at bitak sa kahabaan ng KM3 hanggang KM6, hanggang ngayon wala pa ring aksyon sa naturang problema ang ahensya.
Sabi naman nung traffic, kung hihinto ang ulan, mag-asphalt kami.
Paliwanag ng DPWH, gustuhin man nila, kulang raw ang kanilang pondo para rito.
Alam namin, we are aware of the complaints. Last month, nag-patch naman kami. Ang ginagawa namin is gabi kami nagpa-patch kasi traffic. And exhausted na rin lahat yung ano namin. Nag-divert na nga kami ng funds namin para dito. Exhausted na rin yung asphalt namin, pampatch namin. So, ang procurement pa lang namin sa susunod is on the 18th or 19th of this month. Para dyan. Nilast na namin kahapon yung as in last na. Exhausted na yung funds namin.
Nakikita na lamang nilang remedyo ay kung maaprubahan ang kanilang prinopose na budget para sa taong 2024.
We had realigned some 132 million. So from that original na proposal ng 200, nagkaroon kami ng 132 million na ilalagay natin yan sa reconstruction na. Kasi sira na yung loob niyan sa ilalim. Hindi lang natin alam ngayon, siyempre, until such time na lumabas yung GAA.
Pero ang budget na ito, depende pa rin kung aaprubahan ng Kongreso. Samantala, ipinasa naman niya sa mga residente ang sisi sa pagkasira ng mga aspalto.
Ang naging nakita natin mga problema dyan, yung tubig. Kasi hindi maganda yung drainage ng kalsada. Sad to say, yung ibang residents kasi alongside the roads ay talagang binabarahan nila kasi yung kwan. Sinabi ko na rin yan kay Mayor. Binabarahan nila yung mga outfall ng drainage. So, ibig sabihin nun, kapag binabarahan, pag umuulan ng malakas, yung tubig nandoon sa surface. Ganun yan. So, ang kalaban ng asphalt is tubig.
Pansamantala na lamang muna silang kumukuha ng pondo sa ibang mga departamento ng kanilang opisina para maisaayos ang ilang mga butas. Pero kanyang paglilinaw, ang mga malalalim at may malalang sira lamang sa kalsada ang kanilang maisasaayos sa ngayon at hindi ang lahat ng problema ng Kilometer 3 hanggang Kilometer 6. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.